Malamang nagtataka ka kung bakit kumakain ang aso mo ng dumi. Normal ba ito? Yes po. Isa po itong normal na behavior ng mga aso, pero ang tanong, safe ba ito para sa kanila? Ang pagkain ng aso ng sarili niyang dumi o dumi ng kapwa niya aso ay isang normal na ugali ng maraming hayop. At marami din ang mga posibleng dahilan kung bakit nila ito ginagawa. Gaya ng dahil gusto lang nila. Ang kanila kasing sense of smell at sense of taste ay may malaking pagkakaiba kaysa sa ating mga tao at maaaring nakakadetect sila ng mga undigested fats, proteins at iba pang material sa dumi na maaaring iba sa kanilang panlasa at maaaring na-e-enjoy nila ang texture nito. Ang mga canine mothers ay dinidilaan at kinakain ang dumi ng kanilang mga newborn instinctively. Ginagawa ito ng mga mother dogs para mapanatiling malinis at ligtas mula sa mga sakit at parasites ang kanilang mga newborn. At dahil nga dito, nagagaya sila ng kanilang mga puppies. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga asong masyadong matakaw o mas kilala bilang greedy eaters ay more likely din na kumain ng mga dumi. Kaya naman mainam na magkaroon sila ng nutritional diet at bigyan sila ng good quality food para naman hindi sila mabilis gutumin. Ang pagkain din ng dumi ng hayop ay isang sign na hindi maganda ang kanyang kalusugan. Maaari kasing epekto ito ng stress, anxiety at boredom. Mainam na bigyan sila ng sapat na oras na makipag-bond sa iyo at iwasang parusahan siya dahil sa pagkain nila ng dumi dahil mas lalala ang kanyang kondisyon. Mainam na ikonsulta na agad siya sa kanyang veterinaryo para malaman at maagapan anuman ang kanyang problema. Isa pang dahilan kung bakit sila kumakain ng dumi ay dahil meron silang medical conditions gaya ng dementia and other brain conditions, diabetes at mga sakit na nakakapagpabago ng kanilang panlasa at pangamoy. Pero ligtas nga ba ito? Gaya nga ng sabi ko, ito ay isang normal na ugali ng mga aso, pero mainam na pigilan natin sila sa pagkain nito dahil sa mga risk gaya ng parasites, virus at bakterya na pwede nilang makuha mula dito. Isa pa, kung hahayaan mo lang siyang kumain ng dumi ng hayop, hahayaan mo din ba siyang dilaan ka? So ayun lang po muna para sa video na ito. Sana ay nakatulong ang video na to para sa inyo at sa inyong mga alagang aso.